Alam mo ba na sa edad natin, pwede pa rin tayong mamuhay ng masigla at malusog kahit hindi tayo bumibili ng mamahaling bitamina o espesyal na pagkain? Sige, aminin mo, minsan naiisip natin na ang kalusugan ay parang isang labyrinth na puno ng mga komplikadong solusyon, pero ang totoo, nandito lang sa paligid natin ang sagot. Ipinapakilala ko sa iyo ang bagong superfood na hindi kakaiba, kundi mga gulay. O, mga gulay sa ating mga kaibigan sa kusina. Puno ang mga ito ng bitamina at mineral na mahalaga sa atin, lalo na habang tumatanda. Sa bawat subo, dapat tayong sigurado na may nakukuha tayong nutrient density na nagbibigay ng sustansya para sa ating kalusugan. Alam mo bang ang mga sariwang gulay, lalo na kung galing sa palengke o mula mismo sa ating bakuran, ay maituturing na gamot? Nakakagulat, di ba? Ang mga gulay na ito ay maaaring maging susi sa ating lakas at sigla, kaya't mas madali tayong makakilos araw-araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 gulay na hindi lang masarap at madaling lutuin, kundi puno rin ng nutrition na mahalaga para sa ating puso, buto, mata, at buong katawan. Exciting, di ba? Ang bawat gulay ay may kanya-kanyang benepisyo na makakatulong sa atin. Kaya kung nag-enjoy ka sa ideya na ito, bigyan mo naman ng like ang video at huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lang dito sa channel ko. Gusto mo bang maging updated sa mga bago kong uploads? Ready ka na bang matuto? Halika, sama-sama tayong mag-explore sa mas masarap at mas masustansyang daan patungo sa malusog na pamumuhay. Number 7. Talbos ng kamote. Ang bituin ng mga gulay. Sa bawat piraso ng lutong salad o sa mainit na sinigang, siguradong may mga matitikman tayong gulay na puno ng lasa at nutrition. Isa sa mga hindi masyadong napapansin pero talagang kaakit-akit na gulay ay ang talbos ng kamote. Sinasalubong natin ang simpleng gulay na ito, ngunit alam mo ba ang mga kahanga-hangang benepisyo nito sa ating kalusugan? Ito ay mababa sa calories, kaya naman maaari mo itong isama sa iyong mga paboritong putahe nang hindi nag-aalala sa labis na mga calorie. Puno ng nutrients. Unang-una, ang talbos ng kamote ay puno ng mga bitamina at mineral. Ito ay isang magandang pinagkukunan ng bitamina A, C at K, pati na rin ng mga mineral tulad ng iron at calcium. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga sa pagpapalakas ng ating immune system at sa pag-promote ng magandang kalusugan ng balat. Kaya sa bawat kutsarang talbos na isasama mo sa iyong pagkain, para ka nang nag-iipon ng mga sustansya na nagbibigay ng sigla sa iyong katawan. Mayaman sa antioxidants.
Ang talbos ng kamote ay mayaman din sa antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating mga selula mula sa pinsalang dulot ng free radicals. Ang pagkakaroon ng sapat na antioxidants sa ating katawan ay nakatutulong upang mapanatiling malusog ang ating puso at bawasan ang panganib ng mga sakit. Kaya't sa bawat subok ng talbos, parang may extra layer of protection na ibinibigay sa iyo. Pampatanggal stress. Sino ba naman ang hindi gustong makaramdam ng ginhawa pagkatapos ng mahabang araw? Ang mga gulay tulad ng talbos ng kamote ay naglalaman ng mga compounds na makakatulong sa pagpapababa ng stress. Ang pagkaing mayaman sa nutrients ay nagpapabuti sa ating mood. Kaya kung kinakabahan ka, subukan mong magluto ng simpleng stir-fry na may talbos ng kamote. Makakaramdam ka ng ginhawa. Makatulong sa digestive health. Dahil sa mataas na fiber content nito, ang talbos ng kamote ay nakatutulong sa ating digestive system. Ang fiber ay nakakatulong sa pagpapabuti ng bowel movements at pagtulong na maiwasan ang constipation. Isama mo ang talbos sa iyong mga lutong ulam o sa mga sopas at makikita mong mas magiging maginhawa ang iyong tiyan. Mabilis at madaling lutuin. Ang isa pang kaakit-akit na aspeto ng talbos ng kamote ay ang kanyang pagiging madaling lutuin. Hindi mo na kailangang magluto ng matagal. Sa isang simpleng saute o kahit sa steaming, maaari mo na itong iserve sa iyong hapagkainan. Napakadali, di ba? Isama mo pa ang iba pang mga gulay o kahit karne at instant na masustansyang ulam na ang iyong makakamit. Kaya, sa mga susunod na pagkakataon na mamimili ka sa palengke, huwag kalimutan ang talbos ng kamote. Ang simpleng gulay na ito ay puno ng mga health benefits at napakadaling i-prepare. Hindi lang ito magiging masarap na karagdagan sa iyong mga putaheng paborito, kundi isang malusog na pagpipilian na tiyak na makatutulong sa iyong kalusugan. Balang araw, baka ang talbos ng kamote ang maging superstar ng iyong kitchen. Kaya't halika na, simulan na ang inyong culinary adventure kasama ang talbos na puno ng buhay at sustansya. Number 6. Ampalaya, ang super gulay na mayaman sa benepisyo. Kilala mo ba ang ampalaya? Ang gulay na may kaakit-akit na pangalan at may kakaibang lasa na minsang nagiging paborito o kaaway ng mga tao? O ang ampalaya o bitter melon ay isa sa mga gulay na tunay na kayamanan sa kalusugan. Pero bago ka mag-doubt dahil sa kanyang pamarisan na lasa, hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang ilang mga benepisyo nito na tiyak na makakapagpabago ng iyong pananaw. Isang panlaban sa diabetes. Isa sa mga kilalang benepisyo ng ampalaya ay ang pagtulong sa mga taong may diabetes. Naglalaman ito ng mga compounds na charantin at polypeptide P na nakatutulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Kung may diabetes ang mga mahal mo, magandang isama ang ampalaya sa inyong diet. Subukan ito igisa, gawing juice o isama sa salad. Salamat sa panonood. Paborito mo ba ang ampalaya? I-comment ang isa o dalawa kung may iba kang paborito. Puno ng nutrients.
Ang ampalaya ay hindi lamang basta-basta gulay. Ito ay puno ng vitamins at minerals. Naglalaman ito ng vitamins A, C at E, pati na rin ang mga antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating katawan laban sa mga free radicals. Ang mga antioxidants ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng magandang balat. Kaya't kung nais mong maging glowing ang iyong skin, ang ampalaya ay tiyak na pwedeng makasama sa iyong diet. Makatulong sa pagsusunog ng taba. Para sa mga nagbabalak na magbawas ng timbang, ang ampalaya ay isa sa mga gulay na makakatulong sa iyong layunin. Ang low-calorie content nito at ang kakayahan nitong pasiglahin ang metabolism ay nagiging dahilan para ito ay maging paborito ng mga health enthusiasts. Subukan mong magluto ng ampalaya stir-fry na may kaunting bawang at sibuyas. Siguradong masarap ito at nakabubusog. Anti-inflammatory properties. Ang ampalaya ay meron ding mga anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng inflammation sa katawan. Kung ikaw ay madalas makaranas ng pananakit ng katawan, arthritis o ibang inflammatory conditions, ang ampalaya ay maaaring maging natural na solusyon. Magandang isama ito sa iyong regular na pagkain para sa pangmatagalang benepisyo. Suporta sa immune system. Sa panahon ngayon, napakahalaga na mapanatili ang malakas na immune system. Iyang mga bitamina at minerals sa ampalaya ay tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune response. Ang vitamin C na taglay nito ay kilala bilang isang powerful antioxidant na nakakatulong sa pagprotekta laban sa mga sakit. Sige, magluto ka na ng ginisang ampalaya sa itlog. Masarap ito ulam sa almusal. Number 5. Kangkong, ang negosyante ng kalusugan sa bawat tasa. Alam mo ba na ang kangkong ay hindi lang basta gulay na nabibili sa palengke? Para sa akin, parang kaibigan ito na laging nandyan para sa atin. Handang tumulong sa ating kalusugan kapag kailangan natin. Kaya naman tara, pag-usapan natin ang ilang kamanghamanghang benepisyo ng gulay na ito. Mayaman sa nutrients. Unang-una, ang kangkong ay puno ng mga nutrients. Siksik ito ng bitamina A, C, at K. Ang bitamina A ay mahalaga para sa ating mata, samantalang ang bitamina C ay nakakatulong sa ating immune system. Sabi nga nila, an apple a day keeps the doctor away. Pero sa ating mga Pilipino, mukhang mas bagay ang salitang kangkong dito. Ang bitamina K naman ay nakakatulong sa pagbuo ng buto at nagpapalakas ng ating dugo. Kaya't huwag mag-atubiling magdagdag ng kangkong sa iyong plato. Puno ng antioxidants. Isipin mo, ang kangkong ay parang superhero na may mga espesyal na kapangyarihan. Naglalaman ito ng mga antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating mga cell mula sa mga free radicals. Ang mga free radicals na ito ay maaring magdulot ng sakit at mabilis na pagtanda. Kaya sa pagitan ng mga sinigang, adobo, o kahit sa simpleng sautéed kangkong, alam natin na may kasamang proteksyon ang bawat subo. Nakakatulong sa digestion.
Alam mo bang ang kangkong ay mayaman din sa fiber? Ang fiber ay parang broom na naglilinis sa ating tiyan. Kapag nagdagdag tayo ng kangkong sa ating mga pagkain, mas pinadadali nito ang ating digestion at nakakatulong sa pag-iwas sa constipation. Ang mga tao, lalo na ang mga mahilig kumain ng mga mashed potatoes at iba pang processed foods, ay dapat isama ang kangkong sa kanilang diet para sa isang mas balanse at masayang tiyan. Pampalakas ng immune system. Ang kangkong ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Ang mga vitamins at minerals nito ay proteksyon laban sa mga sakit, lalo na sa tag-ulan. Subukan ang carrot kangkong juice o kangkong na may luya. Isang masarap na paraan upang mapanatili ang ating immune system na nakaalerto. Kaya sa susunod na pupunta ka sa palengke o magluluto, huwag kalimutan ang kangkong. Number 4. Gulay ng sayote. Isang kamanghamanghang yaman ng kalusugan. Kilala ang sayote o chayote sa marami sa atin bilang isa sa mga paboritong gulay sa ating mga lutong bahay. Ngunit, alam mo ba na ang kanyang mga benepisyo sa kalusugan ay kasing ganda rin ng kanyang lasa? Tara't pag-usapan natin ang mga kamangha-manghang health benefits ng gulay ng sayote, puno ng nutrients. Ang gulay ng sayote ay mayaman sa bitamina at mineral. Ito ay naglalaman ng bitamina C, bitamina B, at iba pang mga antioxidants na tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Sa isang tasa ng sayote, makakakuha ka na ng halos 20% ng daily recommended intake ng vitamin C. Perfect ito para labanan ang mga sakit, lalo na kapag panahon ng trangkaso. Mababa din ito sa calories. Mayaman sa fiber. Isang malaking benepisyo ng gulay ng sayote ay ang mataas na fiber content nito. Ang fiber ay mahalaga para sa ating digestive health. Nakakatulong ito sa pag-regulate ng bowel movement at sa pag-iwas sa constipation. Dagdag pa, ang pagkain ng mga pagkaing mataas sa fiber ay nakakatulong sa pakiramdam ng kabusugan, kaya't mas madali itong nakokontrol ang ating cravings. Pampababa ng cholesterol. Ang sayote ay may mga properties na maaaring makatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels. Sa pamamagitan ng pagkain ng sayote, nakakatulong tayo sa pag-maintain ng malusog na puso. Isama ito sa iyong mga pang-araw-araw na pagkain at makikita mong unti-unti ring bumababa ang iyong cholesterol. Anti-inflammatory properties. Ang sayote ay naglalaman ng mga anti-inflammatory compounds na makakatulong sa mga taong may arthritis o iba pang inflammation-related conditions. Kung mayroon kang ganitong mga kondisyon, ang pagkain ng sayote bilang bahagi ng iyong diet ay maaaring makatulong upang mabawasan ang pananakit. Paano maghanda ng sayote? Ngayon na alam mo na ang mga health benefits ng gulay ng sayote, sigurado akong excited ka nang subukan ito. Narito ang ilang mga simpleng paraan kung paano mo ito maihahanda.
Ginisang sayote. Isama ito sa iyong favorite na ginisa na may bawang, sibuyas at iba pang gulay. Sayote salad. Haluin ang hilaw na sayote sa ilang mga sariwang gulay, dressing at mga nuts para sa isang masarap at malusog na salad. Number 3. Kalabasa, mga benepisyo para sa kalusugan. Kumusta ka? Alright, bago tayo magpatuloy, halika't pag-usapan natin ang isang napaka-espesyal na gulay na madalas nating nakikita sa mga pamilihan at sa ating mga lutong bahay. Opetwa ande kalabasa. Sa mga nakaraang taon, naging paborito ito ng marami, hindi lang dahil sa lasa nito, kundi dahil na rin sa mga benepisyo sa kalusugan na hatid nito. Kaya't handa ka na bang malaman kung bakit dapat nating isama ang kalabasa sa ating diet? Tara, simulan na natin! Napakayaman sa nutrients. Ang kalabasa ay puno ng mga bitamina at mineral. Mahalaga ang mga ito para sa ating katawan, especially ang vitamin A na tumutulong sa ating paningin. Ang isang tasa ng lutong kalabasa ay naglalaman ng halos 200% ng kailangan ng ating katawan para sa vitamin A. Ang mga antioxidant na makikita dito ay tumutulong din sa pagprotekta laban sa mga sakit. Mababang calorie, mataas na fiber. Kung ikaw ay nagbabantay ng iyong timbang, mabuting balita ito. Ang kalabasa ay may mababang calorie content ngunit puno ng fiber. Ito ay nakatutulong na magdulot ng pakiramdam ng kabusugan, kaya hindi ka madaling magkakaroon ng urge na kumain ng mga unhealthy snacks. Kumbaga, pwede kang mag-enjoy ng masarap na lutong kalabasa nang hindi nag-aalala sa iyong waistline. Magandang source ng antioxidants. Ang mga antioxidant, tulad ng beta-carotene at lutein, ay makikita sa kalabasa. Ang mga ito ay tumutulong na labanan ang mga free radicals sa ating katawan na nagdudulot ng mga sakit tulad ng cancer at heart disease. Sa tuwing kakain ka ng kalabasa, parang nagdadala ka na rin ng shield para sa iyong kalusugan. Kaya hindi lang siya masarap kundi nakabubuo ka ng proteksyon. Kung ikaw ay nagnanais ng malusog at glowing na balat, huwag kalimutang isama ang kalabasa sa iyong mga recipe. Tumutulong sa pagsuporta sa immune system. Sa panahon ng lamig at trangkaso, ang kalabasa ay maaaring maging kaibigan mo. Ang vitamin C na makikita dito ay nakatutulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang regular na pagkain ng kalabasa ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit. Kumbaga, ito ang iyong natural na panangga sa mga salot ng sakit. Paano mo maidaragdag ang kalabasa sa iyong diet? Ngayon na alam mo na ang mga benepisyo ng kalabasa, sigurado akong gusto mo na itong isama sa iyong mga pagkain. Madali lang.
Pwede mo itong gawing sopas. Ihalo sa iba't ibang gulay at gawing creamy soup. Pancakes! Oh, meron ding kalabasa na pancake! Perfect for breakfast. Curry. Isama sa iyong paboritong curry dish para sa mas masustansyang ulam. Dessert. Kalabasa cake o pie. Sino ba namang makakatanggi dito? Number 2. Saluyot, ang superfood na dapat nating kilalanin. Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-usapan natin ang isang gulay na madalas nating nakikita sa mga palengke at kahit sa mga hapagkainan, ang saluyot. Baka iniisip mo, "Saluyot? Ano naman ang special dito?" Well, prepare to be surprised. Hindi lang siya basta gulay. Ito ay puno ng mga benepisyo para sa ating kalusugan. Rich in nutrients. Ang saluyot ay puno ng mga mahahalagang bitamina at mineral. Isa itong magandang source ng vitamin A, vitamin C, at vitamin K. Ang vitamin A ay mahalaga para sa ating paningin at balat, habang ang vitamin C ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Plus, ang vitamin K ay kailangan para sa maayos na clotting ng dugo. Sa madaling salita, isang powerhouse ng nutrients ang saluyot. High in fiber. Kung ikaw ay nag-aalala tungkol sa iyong digestion, saluyot ang sagot. Ang gulay na ito ay mataas sa fiber na nakakatulong sa maayos na pagdaloy ng ating digestive system. Ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa fiber ay nakakatulong din na mapanatiling busog ang pakiramdam, kaya nakakabawas ito sa cravings. Perfect ito para sa mga nagbabalak na magbawas ng timbang. Antioxidant properties. Alam mo ba na ang saluyot ay puno ng antioxidants? Ang mga ito ay mga compounds na tumutulong sa fighting free radicals sa ating katawan. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng antioxidants ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga chronic diseases tulad ng cancer at heart disease. Isipin mo na lang, parang superhero ang saluyot na nagbibigay proteksyon sa ating kalusugan. Good for bone health, mahalaga rin ang saluyot sa ating buto. Ang mga minerals na taglay nito tulad ng calcium at magnesium ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating mga buto. Kung ikaw ay nag-aalala sa osteoporosis o iba pang kondisyon na may kinalaman sa buto, mahusay na ideya ang isama ang saluyot sa iyong diet. Anti-inflammatory effects. Tulad ng ibang leafy greens, ang saluyot ay may mga anti-inflammatory properties. Nakakatulong ito sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Kung ikaw ay lagi ng pagod o may mga joint pain, ang pagdagdag ng saluyot sa iyong kinakain ay makakatulong upang mabawasan ang discomfort. Paano mo ito maidadagdag sa iyong diet? Kung hindi ka pa nakatikim ng saluyot, simulan mo na! Madali mo itong mahanap sa mga lokal na pamilihan at siguradong magiging paborito mo ito sa mga susunod na luto. Subukan mo rin ang mga simpleng recipe tulad ng ginataang saluyot o piniritong saluyot. Sa tamang timpla ng mga sangkap, makakamit mo ang masarap at malusog na pagkain. Happy cooking! Number 1. Malunggay, Moringa.
Ang kamangha-manghang gulay, kilala ang malunggay o moringa, hindi lamang sa mga lutuing Pinoy kundi pati na rin sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Kaya naman isipin mo na lang kung gaano ito ka-special. Tara, alamin natin ang mga health benefits ng gulay na ito na talagang nagdadala ng himala sa ating katawan. Siksik sa nutrients. Una sa lahat, ang malunggay ay puno ng mga nutrients. Kung iisipin mo, parang multivitamins na nasa isang dahon. Mayaman ito sa bitamina A, C at E, pati na rin sa mga minerals tulad ng calcium at iron. Ang mga vitamins na ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na balat at masiglang immune system. Kaya, kung gusto mong magkaroon ng glow sa iyong balat, subukan mo na itong idagdag sa iyong mga pagkain. Pampatanggal ng stress. Alam mo ba na ang malunggay ay kilala rin bilang natural na stress reliever? Ang mga antioxidants sa malunggay ay tumutulong sa pagbawas ng oxidative stress sa katawan. Kaya naman, sa bawat subo mo ng malunggay, parang sinasabi mo sa katawan mo, "Relax ka lang, kaya mo yan." Isipin mo na lang, pagkatapos ng mahabang araw, ang simpleng sopas na may malunggay ay kayang magbigay ng ginhawa. Pagpapanatili ng malusog na puso. Ang puso ang ating pinakamahalagang organ. Ang malunggay sa mga pag-aral ay ipinapakita na nakakatulong ito sa pagpapababa ng cholesterol level at sa pag-regulate ng blood pressure. Kaya kung ikaw ay may mga kamag-anak na may problema sa puso, makakabuti ang pagdagdag ng malunggay sa kanilang diet. Para na ring nag-aalaga ka sa kanilang kalusugan sa bawat pagkain. Pampatibay ng bones. Para sa mga hindi alam, ang malunggay ay mataas sa calcium at phosphorus. Ito ay napakahalaga para sa mga taong gustong mapanatili ang kalusugan ng kanilang mga buto. Kung ikaw ay may mga anak pa o nag-aalaga ng mga nakatatanda, magandang ideya na isama ito sa kanilang daily meals. Isang simpleng putaheng may malunggay ang maaaring makapagbigay ng lakas sa kanilang mga buto. Paano magdagdag ng malunggay sa iyong diet? Ngayon, tiyak na excited ka ng subukan ng malunggay. Pero paano nga ba ito maidaragdag sa iyong mga kinakain? Madali lang. Maaari mo itong isama sa sinigang, ang paborito ng bawat pamilyang Pilipino. Isama lang ang malunggay sa huli ng luto at matamis na lasa na tiyak na magugustuhan. Lutong salad. Gawing crunchy at nutritious ang iyong salad sa pamamagitan ng pagdagdag ng sariwang dahon ng malunggay. Smoothies. Halos lahat ay may passion sa smoothies ngayon. Idagdag ito para sa isang nutrient boost. Paalala! Alam mo ba, kapatid, na ang bawat subo ng gulay ay parang isang maliit na pamumuhunan sa iyong kalusugan? Bawat oras na naglalagay ka ng masustansyang gulay sa iyong plato, naglalagak ka ng pondo para sa mas mahabang buhay. Kaya simulan na natin ang pagdagdag ng mga gulay sa ating pang-araw-araw na pagkain.
Hindi mo kailangang magpaka-hero sa pagbuo ng gourmet meal. Minsan, sapat na ang simpleng paghahalo ng iyong paboritong pagkain. Bawat pagkain ay may ibinibigay na bitamina at mineral na nagpapalakas sa ating immune system at tumutulong sa ating kalusugan. Kaya, bakit hindi natin gawing mas masaya at masustansya ang ating pagkain? Sila ang mga superhero na puno ng lakas na nakakatulong hindi lamang sa kalusugan kundi pati na rin sa ating mood. At alam mo ba, mas madali nang masundan ang mga tips na ito. Kung nahanap mo ang mga impormasyon na ito na kapaki-pakinabang, baka gusto mong i-like at i-share ang video lalo na sa mga nag-aalaga sa mga nakatatanda. Sa ganitong paraan, matutulungan din natin ang iba na makaalam tungkol sa mga simpleng hakbang para sa mas malusog na pamumuhay. Huwag mo ring kalimutan na mag-subscribe sa GintongKalusugan. Dito, makikita mo ang iba pang mga gabay sa natural na kalusugan at mga simpleng tip na makakatulong sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tara na, sama-sama tayong maging masigla at mabuhay ng masaya. Kita-kits tayo sa susunod na video, kapatid. Keep shining!